So, eto na nga po. Ayan, nasando ko na. Nag-eating portion na tayo. Hello po, good morning. So, ngayon po, isi-share ko sa inyo iluluto. Dapat kahapon, ang plano ko nga, magluto ng lumpia, sariwa. So, ang lumpia sariwa naman po kasi matrabaho, ang daming gagawin. Kaya naisipan ko na lang po na gumawa ng chopsuey. Chopsuey na mag-twist tayo ng canton. Lagyan natin ng canton. Pakita ko sa inyo kung anong mga gamitin. I-close up ko lang po. So, ayan na nga po. Naisipan ko, maraming gulay. Sabi ko, may natira akong quail egg doon sa ating ginawa na cassava soup kagabi, kahapon. So, ayan po yung canton. Magtitwist tayo ng canton sa ating chopsuey. Chopsuey kuno. <laughs> Meron pong konting sahog, ayan, hipon. Meron pa ako natira. Nagkalkal ako doon. Tapos ito yung ano, king crabs na pang ano po yan eh, pang lalagay sa shabu-shabu. Ilalagay ko na po din dyan. So, ito po, bawang, sibuyas, dahon ng sibuyas, patis, toyo, at saka ito po yung oyster sauce ni Mama Sita. Maglalagay po tayo ng paminta, tapos yun, cornstarch, pampalapot ng konti. So, ayan na po, ibabalik ko na po. Ayan, may, eh, pakita. Yung ano pala, may celery, cauliflower, kung ano po yung gulay ko nandyan, hin-, sinab-, hinablot-hablot ko na lang sila. Ito yung carrots, dalawa nilagay ko kaya marami. Gusto ko maraming gulay. So, naisipan ko mag-twist ng, yan, canton. Subo, samahan niyo po ako magluto. So, ito po, naglagay na ako ng oil para mainit na siya. Po, lagay na natin yung bawang. Lalaki ng hiwa ko sa bawang. <laughs> Nagmamadali. Kasi naglalaba po ako sa taas. Ayan. So, ayan po yung sibuyas. Marami akong maglagay ng sibuyas. Ayan. Ayan. Lalantahin natin muna siya ng konti. Kahit fresh yan. Ito yung hipon. Hindi ko tinanggalan ng ulo, pero balat tinanggal ko. Ginupitan ko lang siya ng balbas. At saka tinanggalan ko rin po yan ng mga ano sa tiyan para hindi siya sasabit-sabit. Mga bituka niya sa tiyan. Ayan, lagyan na natin ng paminta. Pampaalis ng lansa. Ayan po siya. So, maglagay na rin po tayo ng patis. Ayan. Mm, bango. So, isasabay ko na rin po itong matigas-tigas. Ayan. Habang naluluto siya. Ito yung mga matitigas na yan. Unahin natin. Ayan. Ayan. Sunod-sunod na po natin sila. Patong-patong na ganyan. Ayan. Sayote. Ayan. Ako. Sarap po ng gulay. Maglagay na rin ako ng bell pepper para bumango na siya. Para ang aroma niya kaaya-aya. Ayan.
Dahil ang chopsuey naman po, pwedeng half cook yan. Kuberan ko muna siya, pero lagay ko na rin si toyo. At more paminta. Kasi yan ang magbibigay ng mga lasa. Ano ko na po, nailagay ko na. Ayan, takpan muna natin. So, ayan po. Ilagay na natin siya ng tubig. Ang bango na. Lagyan po natin siya ng tubig para kumulo na siya. Maluto na. So, tatansyahin po natin, ilalagay natin tubig kung sapat-sapat na po ito dito lahat. Ilalahat ko na po siya para hanggang gabi na namin yan. So, ayan po. Titimplahan ko na rin ng oyster sauce. Yan, tama na yan. Baka mamaya umalat. <laughs> Mamaya ko po ilalagay yung ating egg at saka yung, yung ano, lobster, ah, hindi ito lobster eh, king crabs na pang shabu-shabu. So, itay lang po natin kumulo. Dagdagan ko pa ng paminta para lalong masarap. Ayan, lalasa na rin po yan. Mamaya ko po ilalagay yung repolyo. Para akong hinihigal. Ayan, check natin. Ayan. Perfect. So ngayon, aray ko yung kape. Lagay na po natin itong repolyo para malanta na rin siya bago natin hanguin. Malilinis po iyan, pati yung bilao ko. Hinugasan ko muna yan bago ko iginisa. Ayan. Wow! Ito na yung ating chopsuey with twist na canton. Pero hanguin muna po natin siya. Hintayin ko lang siyang malanta. Panghuli na po yung ating quail egg. Tikman ko muna. Ay, mamaya na. Kasi yung ano, sabaw, matatansya ko na yun mamaya. Kukunin natin to. Lagay muna natin dito. Ayan, lagay ko muna siya dyan. So, ito na po yung canton. Okay, ating chopsuey with canton. Pag tinapos na yung sabaw, magdagdag tayo ng konting tubig. Hindi ko pala natikman. Tikman ko muna.
Ano pa idadagdag? Oyster sauce o toyo. Naglagay po ako ng patis, one tablespoon lang. Mm. Para sa akin, tama lang. Kasi may alat na po itong canton. Ayan, umuusok-usok po siya. Oh. Ayan. Lagyan natin ng paminta. Nako, ang sarap ng ating chopsuey. May twist na canton. Mas mabilis kung tatakpan. Check natin. Ayan, nakulo-kulo na. <clears throat> So, hindi po natin gugustuhin lum, lum, ano to, lumata si canton. Kasi ayoko sa canton yung malata. Maglalagay lang tayo ng konting pampalapot para chopsuey na chopsuey talaga ang dating niya. Wow, ilagay ko na lahat. Dagdag na lang ako ng pampaalat. Dagdag tayo ng konti. Kasi ano yan, tatabang masyado. Sakto lang yung kanina. Yun, konti lang. Nagdagdag ako ng oyster sauce. Ayan. Oh, sarap. Ayan. So, dinaihan ko talagang pampalapot kasi lalabnaw yan pag nilagay na natin to. Wow! Manyaman. Perfect. Oh, ganda. Sarap. <laughs> Eto, nakadiscover na naman ako chopsuey with twist na canton. So, parang dumami ata. Hindi, magsasabaw pa yan. Magsasabaw po itong ating gulay. So, sakto lang yung lapot niya. Ayan. Lagay ko na itong dahon sibuyas. Yun. At yung ating mga quail egg, tsaka ito, yan, para mainitan na siya. Quail egg, pwedeng patong-patong na lang po kasi madurog yung aking natira. Konti lang natira. Buti may, nat-, may tinamad akong balatan. At least meron tayong panghalo dito. Oh wow! Ang ating chopsuey. May twist na canton. Napakasarap.
Ayan. Ayan. Pwede rin tayo mag-add dito ng sili. Gugupitan natin ng sili. Ayan, i-off ko na siya. Ayan. Luto naman na po yung ating ano eh, yung crabs na stick na yan. Hindi naman stick eh, parang black. <laughs> Ay, nalaglag, sayang. Sayang carrots. Ayan po. Ayan. Sakto lang, saucy. Parang naging labas niya, ano, canton na ano, with sauces. Ayan. So, tanggalin ko na siya. Baka ma-over. Ayoko na overcook. At may eating portion na. Mabilis ah. So, ilagay ko na po itong egg sa ibabaw. Ay, mamaya na. Kasi, ay, hanguin ko muna siya. Off ko na siya. Ayan, na-off na. Kasi yung init nito, magpapaluto pa sa ibang gulay. Eh, malalabog. Ayun. Ilalagay ko na siya. Ayan, at least merong natira. Kung di pa ako tinamad, nailagay ko lahat ito sa ano, sa kalabasa soup. Tinamad akong balatan pa eh, kasi nga, nabibiak siya. Ayan, ang ganda. <laughs> So, eating portion na po tayo. Gutom na gutom na si ako. Sandali lang. Gusto ko yung gulay. <laughs> Ako, ang dami ko sasandukin para bang kaya kong ubusin. Pero titira ko na lang kung hindi ko maubos. Ayan. Si-set aside natin yung canton sa gilid. So, eto na nga po. Ayan, nasandok ko na. Nag-eating portion na tayo. Ayan. Hindi po ako kakain ng kanin. Puro ganyan lang. Ayan siya. So, mag-start na po tayo. Shout out po sa mga followers ko at mga hindi rin followers na nanonood, naliligaw sa channel ng Prinsesa ng Kusina. So, ito po, samahan niyo akong kumain. Po ang ating na, nakalkal ko dyan sa, nahukay ko dyan sa rep, na i-share ko sa inyo na <clears throat> yung ating chopsuey, pwede natin mag-twist ng canton.
Ah, sarap yan muna siya, sagabal siya. So, ito po ang unang subo. Ayan. Ayan, gusto ko po yung kanto na ganyan, yung hindi binabali para buo-buo. Ayoko ng durog-durog. May kasama ako ritong border. Nagluto kami ng pansit ng isang araw. Dirurog-durog. Sabi, ba't mo dirurog-durog? Tumulong. <laughs> Nakasama yung tulong. Tawa pa siya ng tawa. So, ito po ang unang subo para po sa inyo. Tikman natin kung ano lasa ng ating uh, inimbento na chopsuey may twist na canton. Actually, ganyan naman po talaga yung mga, yung mga pansit eh. Yung isasahog mo, mga gulay na ginagamit sa chopsuey. So, ito po, unang subo para sa inyo. Mmm. Sarap. Yan, gusto kong canton yung hindi nalalabog. Tapos buo-buo. Sakto. Sakto po yung, yung alat niya, hindi siya maalat. Yung sweetness niya, gawa ng oyster sauce, at saka yung lapot niya. Kasi chopsuey eh. Kaya lagyan natin lapot. Ang sarap. Mm. Mm. Cauliflower. Sabi, bawal daw to sa may uric acid. Pero bahala na si Batman. Mm. Nakachamba tayo. Ala naman sahog, kundi hipon lang na ilang dada, limang piraso ata, apat. Hmm? Kasi yung gulay, kahit wala sahog lang, masarap po. Mm. Bell pepper. Mm. Mm-hmm. Dito na ako kumain. Para yung tira ko mamaya, merienda ko na. Lunch ngayon eh. Naantok-antok na ako, naglalaba pa ako. Ito yung ano, um, king crabs na naka-sachet yan eh, naka-sachet na marami siya. Pag nagluluto ko ng mga noodles, yung mga, yung ano, yung noodles na may, may mga timpla-timpla na, yung Lucky Me, ganyan, chicken Lucky Me. Nilahalo ko ito, tapos may celery, gulay, ang sarap. Mm. King crabs. Mm. Mm. Grabe. Hindi ako nagsisi na ito ang ginawa ko. Kasi kung gagawa ko ng lumpia sariwa, abutin akong siyam-siyam. Sa preparation lang, paghihiwa, pagbabalat, ay naku, patay-patayan tayo dyan.
Kailangan talaga tutusukin siya. Mm. Mm. Gumawa kayo nito. Chopsuey. Magtitwist kayo ng sotanghon, ah, ng sotanghon, ng canton. Ang sarap. Hmm. Hindi na kayo maghanap ng kanin. Ito na, kanin na. Sarap po talaga. Mm. Mm. Sakto yung canton. Ayoko ng labog. Mm. Isipin mo, ang dami-dami ng gulay. May lasa siya. Sabagay, kahit gulay lang po na nagcha-chopsuey ako. Basta may oyster sauce lang kayo, sapat na. Mm. Sarap. Balak pang gupit-gupitan to ng ano yan, ano, siling labuyo. Pero yung anghang ng paminta, sapat na, pwede na. Mm. Ang yaman talaga. Mm. Sa panlasa ko ngayon, parang kaya kong ubusin. Kasi sarap na sarap ako. <laughs> Hindi dahil sa gawa ko po. Subukan niyong gawin. Gayahin eksakto. Gaihan niyo pa ang gulay niyo. The more na maraming gulay, the more lalong sasarap po. Hmm. Meron nga ako diyang mushroom eh. Sabi ko, huwag na, maano rin sa uric acid yun. O, ito na lang. Hmm. Sarap sayote rin. Hmm. Umulan kanina eh, Biyernes Santo. Habang nagpiprepara po ako, umuulan. Parang kaya ko nga ubusin. <laughs> Ang sarap. Mm.
Hmm. Kain tayo. Salamat po sa mga followers na walang sawang nanonood at nakaabang. Kahit madalang po ako mag-vlog, magluto. Yung iba po nagpa-private message sa akin kahit daw ano lang yung luluto ko sa bahay, i-share ko sa kanila. <laughs> Mga gulay-gulay. <laughs> Gulay-gulay lang po kami palagi. Hmm. Talaga naman. Hindi dahil ako nagluto. Iba po talaga pagka nasa mood ka magluto kahit walang sahog. Masarap. Yung mga sangkap na yan, tulad celery, tinanggal ko yung mga nilaw-nilaw, yung dahon sibuyas. Na, sabi ko, sayang lang to, ilagay ko na. O di, ano, hindi na sayang. Tapos yung mga, mga na-damage na, ginagawa ko pong organic fertilizer sa aking mini garden. Grabe, sarap. Yung tamis-tamis na, sakto, gawa ng gulay. Hmm. Gayahin nyo lang yung paggagawa ko, simple-simple lang. Ang sarap. Hindi nyo na kailangan mag-add ng kung ano-ano. Hmm? Parang maubos ko ata. Hmm. Buti hindi na labi yung gulay, sakto lang. Crunchy-crunchy pa. Hmm. Parang makakaya ko nga. Pero hindi. Napakarami pag-aupaw eh. Pang good for three person na ito, pag order ka, marami pa nga ito ah. Hmm. Sarap. Ang sarap yung malapot-lapot. Sa chopsuey, tsaka itong canton. Hmm. Grabe sarap ah. Hmm.
Hmm. Hindi ako nagsisi. Baka yung lumpia ginawa ko hanggang ngayon, nagpe-prepara pa lang ako. Iniisip ko, daming ginagawa, daming nilalabhan. Tutulog pa ako ng tanghali. After lunch, natutulog ako. Mm. Kaya ko nga ubusin. Para lunch na. Kaya lang mainip na kayo. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mm. Mamaya na to. Baka sumobra, mabusog ako masyado. Naranasan ko na busog masyado. Hinga-hinga ako. Nakatayo ako sa poste, nakakapit na <laughs> sabi ng anak ko. Bakit, ma? Nasobra ako ng busog, sakit ng tiyan ko eh. Sa isip daw niya, umaarte ako. Nang nangyari sa kanya yun, tawa siya ng tawa. Bakit? Sabi niya, kasi ang sakit ng tiyan ko, totoo pala yung sinabi mo pag nabusog. Sumasakit ang tiyan, nakakapit ako doon sa ano, nakatayo ako, nakakapit ako doon sa poste ng bahay. Sabi niya, pinag-isipan pa kita ng masama. Sabi ko sa sarili ko, umaarte ka. Eh ngayon, nar- naranasan ko, totoo pala, <laughs> sabi niya. <laughs> Loko-loko yan si Mark. Tawa ng tawa, sabi niya. Sabi ko, bakit? Wala lang, naalala ko lang yun nung pinag-isipan kita ng masama, na ang arte-arte mo, nabusog lang, sumakit ang tiyan. Eh, nangyari sa kanya. O, di ngayon, eto pa, pipilitin ko na naman, no? Tinabi-tabi ko na eh. Sige na, nakutsara ko na eh. Yung balbas ng ulo na hipon. Hmm. Totoong kaya ko pong ubusin. Dahan-dahan lang. Pero ayoko sumakit ang tiyan, mamaya lang. Pag natulog ako tapos nakain ako nito, nako, gutom na gutom ako. Ang sarap ng canton, lahat ang sarap. Hmm. Gamit ko stock ng mga noodles dyan eh. Hmm? Dagdag ng dagdag, mauubos ko. Maya na. Paano po? Kukuberan ko ito. Asalatan ko yung anak ko sa taas. At papakainin ko sila Coco. Twelve o'clock kasi kumakain yun.
So sana po nag-enjoy kayo. Huwag kayong magsawang manood at umabang na aking mga lulutuin, kahit mga gulay-gulay lang. Mga kinakain namin araw-araw, sige isi-share ko sa inyo. Kahit sahog-sahog, tinapa-tinapa lang. Kasi magdidinengdeng ako sa saluyot okra, sasahog ako na hipon. Naku po, the best pala, napakasarap. Tuwan-tuwa yung aking anak sa taas. Ang bango, sabi niya, sarap. O yun po, yun lang po. <laughs> Sige na. Shout out po sa inyo lahat. Pasensya na, mga kamag-anak nasa ibang bansa, yung mga followers ko, yung mga nagme-message sa akin, hindi ko na isa-isahin. Basta lahat-lahat kayo. Shout out sa inyo.